Go. <laughs> Go. Go.
Hi guys! Welcome back my channel, Jerry and So guys, ako po isang dialysis patient na nangangailangan ng kidney.
Jillian!
Baka mayroon pong gusto sa inyo na mag-donor. Ay meron po akong ina-apply na transplant sa NKTI. So nangangailangan ako ng kidney. Baka mayroon gustong magbigay sa inyo. Follow lang sa akin, Jerry and Jillian. Napakahirap kasi guys na may sakit. Ayan, kaya sana po ang inyong mga katawan o katawan ninyo ay ingatan. Uminom po kayo ng maraming maraming tubig. Kung maaari, 3 liters sa loob ng isang araw. Kaya, yan guys. Sana po mayroon kayong natutunan sa akin. Yung gusto pong mag-donor. Yan. Sana po mayroong mabait na magbigay sa akin. Yan lang po guys. Bye-bye.
Bye-bye.